Taglamig na naman nga dito sa Japan at kung naghahanap ka kung saan ka pwedeng makabili ng mga jacket o jamba na panlamig ay subukan mong puntahan itong 2nd Street dito sa may Maebashi. At ngayong araw nga kasama ang aking mga kaibigan ay pupuntahan natin at magtitingin-tingin nga tayo dito sa 2nd Street. Dito nga lamang ito sa Gunma Maebashi. Medyo maaga nga yung dating namin dahil alas 9 pa nga ang open nito, kaya naman naghihintay lang kami dito sa may labasan. Bukod nga sa pwede ka nga bumili dito ng mga mumurahing items ay pwede mo rin nga ipagbenta dito yung mga items or gamit mo na ayaw mo nang gamitin. Yun nga lang, hindi katulad sa Mercari na ikaw yung maglalagay ng presyo dahil dito pag magbebenta ka ng items ay medyo mababa nga yung bilihan nila. Dagdag information nga lang yon kung sakaling hindi nyo pa alam na pwede nga rin kayong magbenta dito ng mga second hand ninyong gamit. At ngayon nga ay samahan nyo kami na libutin itong 2nd Street dito sa may Maebashi, Gunma at magtingin-tingin nga tayo ng mga presyo ng mga jacket nila. At eto nga, nandito ako sa may likodan na puro mga jacket at jamba at ang mga presyo nga ng mga ganitong jacket ay nasa 500 yen lamang. At nandito nga sa may bandang likod na area yung mga pamalakasan nilang jacket na talaga nga namang ipagtatanggol ka tuwing winter. Tulad nga nitong hawak ko na sa halagang 500 yen lamang ay mabibili mo na itong klase ng mga jambang ito. Ito din na medyo mahaba-haba ay nasa 500 yen nga lang din ang halaga at talaga nga naman pwedeng pwede pang maisuot. Tuwang-tuwa nga rin ako dito sa isang jacket na ito na sa halagang 500 yen lamang ay talaga nga naman pwedeng pwede mo pang ipangrampa. Wala nga rin ako mga nakitang butas o kahit anong tastas ng tahi. Yun nga lang ay di syempre second hand na nga lang siya. Pwede ka nga rin ditong magsukat ng mga jacket. Meron din namang fitting room doon sa may bandang likod ko. May nakita pa nga ako dito na nagkakahalagang 500 yen lamang, ay ba talaga nga namang magandahan at makapalan na nga rin ang tela nito. Mukhang ang hindi pang araw-araw itong mga nakikita natin na nagkakahalagang 500 yen kasi naman tingnan nyo naman ang stylean, talaga nga naman pwedeng pang porma. At higit sa lahat ay talaga nga namang mapoprotektahan ka kapag araw na ng mga taglamig. May isa pa nga rin akong nakita na medyo nagandahan ako kaya naman syempre isusukat natin at titingnan natin kung ano nga bang get up natin pag ito yung suot natin. Aba naman, sa halagang 500 yen nga, aba ay para na nga rin pang opa. Ito namang isang nakita ko na nagkakahalagang 500 yen, ay bay parang pang office naman ito. At mga napapanood ko nga ito sa Korean movie na ganito yung mga suot, abay kagaling at 500 yen nga lamang. Ito namang kulay green na jacket na hawak ko ngayon ay nagkakahalagang 900 yen. Mga ganito na nga kulay ang mga gustuhin ko ngayon. Medyo malaki nga lang to pero swak na swak na nga rin kung medyo malaki-laki ang katawan mo. 900 yen lang pang porma na. Kung hindi ka nga choosy or maselan sa mga damit at nagsusuot ka rin lamang ng mga second hand items dahil dito naman nga sa 2nd Street ay maayos at malinis naman yung mga ibinebenta nila. Ay wala nga tayong magiging problema at talaga nga namang masisigurado ko na pag nagpunta ka dito sa mga 2nd Street ay mag-i-enjoy ka talagang magsukat-sukat. Dito nga sa Japan, ang mga second hand shop ay talaga nga namang kalidad Pa rin. At masasabi ko talagang maraming Hapon ang napunta dito para mamili ng kanilang mga gamit. Habang marami na nga kaming nakasalamuhang mga Japanese people ay masasabi kong maingat sila sa kanilang mga gamit. At dito nga sa Japan, kalimitan ang mga Hapon ay hindi talaga nagpapahuli sa trend. Kung ano nga yung bago o latest ay talaga nga namang bumibili rin sila. Kaya kung mapapansin nyo ay marami ngang second-hand shop dito sa Japan. At yung mga items nga nila dito sa second-hand shop ay mga branded din. Dahil nga tulad ng sinabi ko kanina, ang mga Hapon kapag may bagong trend, may bagong labas na branded na gamit ay bumibili. Kaya yung mga luma nilang gamit na branded pa ay di pinagbebenta na nila sa second-hand shop. Meron din nga kayo makikita dito sa Second Street na parang brand new, brand new pa ang datingan niya. Mga 1,000 plus na nga lang yung kanyang presyohan. Lahat nga ng mga items mula sa pambata, pang-adult, tapos mga pangmagulang, matatanda ay meron sila dito. Marami nga rin dito na mga pangkolorete sa katawan at mga wallet. Dito naman sa may bandang kanan ay mga panlalaki at saka mga pang-university na jacket ang makikita mo. At dito nga ako na hook sa isang jacket na ito. Champion nga ang brand ng jacket na ito at kulay green nga ay favorite ko. Maganda pa talaga siya kaya naman susukatin nga natin ito. Nasa 2,000 to 3,000 yen nga ang halaga nitong jacket na Champion na ito, kaya naman isukat na muna natin. Saktong-sakto nga lang sa atin yung size at talaga nga namang ramdam na ramdam ko na mainit siya sa katawan. Kaya naman hindi ka talaga malulugi kapag bumili ka dito sa Second Street. Tingnan mo naman, ang ganda pa talaga ng quality at ang ganda talaga ng forma. Habang sinusukat ko nga ito ay talaga nga naman binabanas na ako dahil makapal nga yung kanyang tela. At habang tumatagal nga ako dito sa Japan ay talaga nga namang galing na galing at appreciate na appreciate ko yung mga pormahan ng mga Hapon dito. Ito namang Jordan shoes ang natipuhan ng aming kasama. Talaga nga namang ay kaganda-ganda. Medyo dalawang lapad pa nga yung presyo ng sapatos na iyon. Ito nga sapatos na Nike Air na kulay green na white ay talaga nga namang bagong-bago pa. Pag tiningnan mo nga yung ilalim ay mukhang hindi masyadong nagamit. Dito naman sa may kahabaang ito ay makikita mo yung mga chaleco na pang winter. Malawak nga rin itong Second Street na ito dito sa may Gunma Maebashi. Medyo bago-bagong tayo nga lang itong Second Street na ito dito sa may Gunma Maebashi. At kung gusto nyo nga rin magtingin-tingin dito sa Second Street na ito ay ilalagay ko na lang sa comment section yung address. Hanggang dito na lang muna. Follow and share po ng ating mga videos. Jane, arigatou gozaimasu!